Boss, tatawid kami ng Kalibo. So ito yung mismong tinatawag namin pantalan dito sa Batan. Ayan o. So may customer tayo dito mga paps sa Kalibo. So tatawid na natin yung motor. Ayan. <coughs> Uncle mo nag So, dumaan na tayo dito. So ito yung tinatawag nila na Dumagit Pier. Yun. So pier lang to na parang maliit lang. So para lang sa mga ferry boat. Ayan o. Sa, tulad sa ganyan o. So sinakay yung motor natin dyan mga paps. Bababa nila yan. So ito yung part na pier na papunta doon ng Kalibo. Ayan. So kanina kasi nasa pantalan tayo. Yun naman yung sa Batan. So ito naman yung part dito. Washington to pa. Ah, hindi ko sure kung Washington to eh. Ito yung pier na papunta doon Kalibo mamaya mga boss. So magmamotor tayo. Pupunta tayo dun sa ano, lugar ni Paps. Uh, dumating na tayo dito. So proper Kalibo, Poblacion. Ayan. So ito yung ano ni sir oh. Uh, business. So motor ni sir, Honda Click. Yan, version three yan na red black mga paps. Ayan, so yan si sir oh. Solid shout sa kanya. Ayan, naka-jersey. Tsaka yung kasa ah, tao ni sir yan. So sasalpakan natin ito mga boss ng ano, solid setup. Uh, six three set. So baklas na kami dito.
Sir, pwede ba isaksak sir?
Dami magaya yan.
Ano lang yung mapapakapit? Ayun yung mga nagpapas dito eh.
So tapos na tayo dito mga paps, uh, kabit na tayo dito sa motor ni sir. So top na lang sa battery, dugtong po yan. Ito yung nakaabang na natin, tsaka ito yung para sa sounds naman.
Sir, ito mo sir.
S S D R J Remix.